Alright, good morning mga ka-vlogger. Ah, itong video natin pang eight hours. Natututukan natin kung anong mangyayari sa eight hours. Tagal-tagal, ano? So, abangan ang kabanata ngayong umaga. Ayan, at uh, nililinis na ang kwarto sa master, sa taas. So, ito yung mga pintor. Tutu- Tututukan natin para medyo kumita naman ang YouTube natin. So, ayan, ano. Ah, tabayanan natin na eight hours. So, lilinisin ang flooring, hardiflex. Mamasi-, minamasilya na yung ating W I C closet. So, puti. Tapos, merong kulay doon na ano. Bagay, puti nga lang yan eh. Hmm. Tignan natin doon. So, ayan ano. Antabay lang tayo sa mangyayari ngayong araw. Ang ating toilet na nakabit na yung bahog kahapon. So, tapos na yung ano, yung uh, tiles. Ginamit na rin pansamantala. Ngayong umaga, nabasalan. So, grout na lang at uh, pintura sa kisame. At naglilinis. Ito yung ating mga skim coat na sobra. Hindi na kayo gagamit to, di ba?
Hindi na, meron sa ba?
Mamaya, pababa mo na lang ito sa ano. Kahit dyan muna. Okay, baba nyo na yung mga ano dyan para mawalisan ng gusto. So, ito ang bahay ng ating kliyente na nagpapagawa ng bahay. Simula sa hagdan, grills. At yan, grills niya. Yung mga abang na outlet ng switch, wala pa. Meron na tayong outdoor uh, lamp. Pero hindi pa tapos. Yan ang outdoor lamp. Tiles na sobra sa taas. Ang ating vinyl at ang ano, mailalagay pagkatapos. So kulay puti, tapos mag-i-split type tayo sa sample. Ang hagdanan. Itong mga I B, ma sa primer.
Balance na tiles, konti na lang. Mamaya malalagyan na yan. Pinto ng ano, sa may hagdan. Para masilya na natin mamaya. Ang ating uh, helper na nagalo na. Ito ang tiles, so dining tiles. Meron na ang ating kisame na may po, ah, ano ba yun? Cove design. Lalagyan ng W P C yan. Pagkatapos, ilalim na hagdan, lalagyan ng tiles. Yan ang ating counter. Siding na lang. At ang uh, ano, kainan. Tapos, maplasteran to, ilalim. Bintana. Meron ditong refrigerator. Sa banda rito, may refrigerator na ilalagay. Ang ating batikang ano, tile sitter, masonry, matinik. Kasalukuyan nagpapahid. May isang daang porsyentong lakas para sa kinabukasan. <laughs> At nagpapatuloy. Ayan, dadalhin niyo ang C R mamaya. Konti na lang si Rojo at uh, kakabit ang water closet. So, yun lang at uh, ano, sa labasan naman. Ito ang labas uh, may pinto. Naghalo yung isa. Pinto na matinik, nandito. Ayan ang labas ng bahay. Ayan ang harapan ng bahay. Oh. So, ongoing na ang kasalukuyang ginagawa. Ongoing, ongoing. Iikutin natin ang likod. Ang tagiliran ng bahay. Makita nyo, naka waterproofing na. Para hindi tumagas ang tubig.
Mm, abang ng sanitary, nakatap na rin yan. So, backside. Backside. So, yun lang. So, yan, ongoing ang ano, tagiliran. So, naka-water waterproofing na, may balance lang kung sa, sa I-beam na primer, pinturahan niya pagkatapos. So, priority sa inner, gusto ng may-ari na makita ang alright mga kaibigan, ang balance lang na hinihingi ng ating kliyente ay ang inner. Gusto niya mapinturahan ng street light at uh, matapos ang second floor dahil gusto niya makita ang resulta. So, ipo-focus yung iba ang pintor sa taas. So, pinaglinis natin yung mga ano ron. Oh, bak wag mo inagis! So, yun lang, ano. So, yun na, ano. Tagiliran. Yung bubong. Ang ating mga plumbing na, ano, sobra. So, yun lang mga kaibigan, at magpapatuloy mamaya ang ating update. Ito nga pala yung tagiliran ng cove. Kikita rito ang cove na ginawa sa bahay. Kaya rin, bubuta, ah, yung lalagyan ng, ano, ng ilaw dyan, butasin dahil medyo mabigat yung ilaw na ilalagay at uh, titibayan. So yun lang mga kasama, kaibigan. At i-update ko kayo mamaya sa mga pangyayaring magaganap. Uh, so para ang ating ano ay eighty percent coming to eighty-five at malapit na percent para tapos na. At uh, papasok kami bukas para halos matapos-tapos. Uh, maraming salamat kaibigan. Thank you.